Bahay ng sinaunang Koreans. Yan ang
양, 아 이름이 뭐더라? 양.
Hello mga kabisdak! Good morning! Welcome back sa ating vlog. I'm with Daddy Insoy. Nandito kami sa, yan po ang dating school nila Daddy Insoy noong mga bata pa sila. Umi, yung barangay namin Umi, Chudong Hakyo, grade, primary school, grade one to grade four. Tapos ang grade five and grade six nandoon sa sentro ng aming barangay. So, mamaya ko na lang sa inyo ipakita. <laughs> Nagtuwad-tuwad pa si Daddy Insoy. Puputulin daw niya. Ito po ang trabahong gagawin ni Daddy Insoy today. Puputulin itong kahoy. May permission na po yan galing sa ano, uh, barangay captain. <laughs> Barangay captain. Eh, igo and that, igo only?
아, 올 뿌리는데.
Ah, all pwede daw. That one also. Oh, very malaki ni.
어?
Malaki.
아, 근데 이거 와이어 때문에 안 돼.
Ah. Nag-iisip pa si Daddy Insoy kung paano niya putulin kasi may wire. Oh, may wire dyan, oh. Oh, matamaan yung wire ba? <laughs> So, mga kabisdak, mamaya may meeting sa school ni Little Insoy, parang P T A meeting. Eh, ano, ipakita ko lang sa inyo. You call me when you need me. Pakita ko lang sa inyo itong, itong dati, ito yung itsura ng mga bahay. Ganito ang structure ng mga ba- bahay dati, sinaunang panahon mga kabisdak dito sa Korea. Made of mud. Tapos yung mga bahay, mayroon talaga yung mga hangari. Ang Korean word sa jar is hangari. Yan mga kabisdak. Diyan po ini-stack. Ini-stack yung mga chili paste, soybean paste, tuyo, asin. Yan siya guys. Tapos, thank you sa kaalaman, Crispy Man, Alex Asberger, asawa ni Madam Casey. Nagtanong siya sa amin, hindi ba daw naga-frozen ang mga chili paste, doenjang paste, soybean paste, at tuyo? Di ba sa labas man yan? At nag-drop until minus twenty-five ang temperature dito tuwing winter. So doon lang kami napaisip, oo nga ano, bakit hindi naga-freeze? Hindi naga-frozen ba? Uh, so doon kami na, doon namin nalaman na hindi sila naga-frozen kahit minus thirty minsan mga kabisdak, umaabot ng minus thirty, lalo na noong unang panahon. Mas malamig pa daw ang uh, panahon dito sa Korea, sabi ni Daddy Insoy, dito sa Gangwon-do, mas malamig pa yung snow daw pagatuhod. Dahil sa salt content, hindi sila naga-frozen dahil sa salt content. Kung ano, kung nakita niyo yung reels ko dati, 'di ba pag may snow, nag-i-spread sila ng calcium chloride, yung salt na calcium chloride, para matunaw yung mga as snow. So same idea with the doenjang paste, soybean paste, at chili paste and soy sauce kasi may, may salt content, marami silang salt content, so hindi sila naga-frozen.
Hindi sila tumitigas dahil ano man, maalat. Yan, o, di ba? Kay daming hangari. Ito yung ipapakita ko sa inyo guys, na ganito ang bahay ng sinaunang Koreans. Yan ang made of grass yan mga kabisdak. Yung kanilang ah, bubong. Tapos, made of clay ito guys. Yan, kahoy siya. Then, tinapala ng clay. Yan. Parang ito yung semento nila. O, tingnan nyo, meron pa dito. Oh. Tapos, meron silang mortar and pestle. Oh, napakagamit ito nung unang panahon, guys. Yan. Oh, ta, mortar and pestle. Pestle pala. Pestle sa Bisaya. Pe pestle pala. Mortar and pestle. Ah, tama ba? O, ganyan, guys. Yan po ang school nila. Yung brown na. Yan ang school. Grade one to grade four. Diyan po nag-aral si Daddy Insoy dati. Ngayon, close na yan. Ginawa na yung pension. At ito po ang kanilang araro. Baka po ang gamit nila dito sa Korea. Wala silang kalabaw, guys. Baka. Baka ang pang-araro. Oh, 'di ba? Ito yung parang ngipin niya. Yan yung naga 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 pino-pino sa ano, sa lupa. Yan ang naga pino-pino sa lupa. Tapos ikabit. Oh, 'di ba? May araro kami, ganito ang ah, dito ito yung handle ng ito yung handle ng ano tao. Yan, oh. Yung mga taga-bukid, <laughs> makarelate dyan. Ako, kay, ako guys, kami sa mga bata pa kami, may araro kami. Meta na yung sa amin. Magsasaka po ang aking tatay. Shout out Tatay Billy. Oh. Back view. Back view ng sinaunang bahay. Ganito siya guys. <laughs> Oh, di ba? Nakakatuwa. Sayang lat wala tayong kameraman. So ganito na lang ang ating ano, pag-video-video. Oh, ganyan siya mga kabisdak. <laughs> Diba? Ah. Try nga natin pumasok kung pwede. Anong, anong mayroon sa loob? Ah, ito ang loob guys. Wow. Ito, i-open pa natin. I-open pa natin dito sa kabila. Para pumasok yung sikat ng araw. Hmm, magpagalitan tayo nito. Wow. Ito ang gamit ng sinaunang Koreano guys. Yan po. Wow. Ang galing naman. Ano kaya to? Oh? Tapos yung kanilang tsinelas, ganito guys. Ito po ang tsinelas nila dati. Yan. Ang laki ng kanilang mga tsinelas. Tingnan. Wow.
Ano kaya to? Oh, meron kami ganito. Diyan ginigiling yung mga mais namin. Nga ganyan-ganyan, oh, libot-libutin mo. Wala, wala pa mang plastic dati. Ganito ang kanilang ginagamit. Bilao nila mga kabisdak. Pwede ding dustpan yan. Ah, yun pala. May mga bilao pala doon. At ito naman, pamukpok. Si, eh, hindi ko alam ano yan guys. Ito, strainer yan mga kabisdak. Para sa mga perilla seeds, sesame seeds, masiparit yung uh, mga seeds sa dahon. At mga lupa-lupa, oh. Mga may mga sheep number yan. May pang perilla, may pang sesame, at may kung ano-ano ba. Pang buto. Ah, ito yung bilao. Ano na guys? Ang ano na. Alikabok. Made of kahoy guys. Namo. Ito, oh. Ito siya is squash. Pinatuyo yung squash. Kinuha yung laman ng squash at buto, pinatuyo. At ito po yung kanilang ginagawang tabo. Tabo mga kabisdak or pangtakal. Malaking win- winter squash yan. Tapos, steamer ito mga kabisdak. I'm not, basta sa pagkakalam ko steamer yan. Ito is rolling pin yata yan. <laughs> Ang galing no. Wow. Hindi ko po in-expect na may makikita, may madadaanan akong ganito <laughs> sa pagpunta ko dito sa dating school ni Daddy Insoy. Tingnan nyo ang kanilang ano, ceiling. Yan ang kanilang ceiling mga kabisdak. Ang bahay nila Daddy Insoy dati, unang bahay na as far as he remember. Unang bahay nila Daddy Insoy, ganito daw. Tapos, nagka-improve-improve na. Hanggang sa, yun na, bahay nila nakikita nyo. Ganun, tsura, i-close na natin. Ang, ang daming alikabok sa loob. Parang exhibit area ito mga kabisdak. Kasi nga may pension man doon. Kapag may mga bisita, tinutour siguro. Ah, hindi na siguro kasi maraming alikabok man. Wala namang maintenance. Tara na, silipin na natin si Daddy Insoy. Ayan na. Umakyat na siya mga kabisdak. At tinalian na niya yung kahoy. Ito po ang kanyang chainsaw. Ayan. Wireless na chainsaw. Tapos may itak. Ganito po ang itak dito sa Korea, guys. Ah. Unlike sa itak natin, ito po ang kanilang ordinaryong itak. Hindi straight ang kanilang itak, yung bulo ba?
이렇게 땡겨 이렇게.
Araso. <laughs> Dengyo daw, dengyo.
어느 쪽으로 자꾸 들인다고? 저쪽, 저쪽. 야, 이쪽으로 넘은다고? 나 빈 게 안 넘어와. 저쪽으로 기울어서. 힘이 안 들어갈라나? 저쪽으로 기울었단 말이야. 아, 그래, 여기 잘라. 힘이 안 될라나? 불안불안하다, 야, 나. 형이 한번 당겨줘봐요. 야, 근데 사람이, 사람이 당겨가지고 안 돼. 여기가 사람이 당겨. 안 될까? 그냥 걸어 넘겨. 또, 또, 또 한 번. 아니, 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 아니. 그래서 안, 그래서 안 돼.
우와, 대단해. <laughs> 고맙습니다. Ay tumigil na lang ako sa pagsasayaw dahil hindi man natutuwa si Daddy Insoy sa akin, hindi man tumitingin guys. <laughs> Concentrate po siya kasi ang plano namin is putulin una yung mga sanga. One by one namin putulin ba para hindi matamaan yung, siguradong hindi matamaan ng wire at hindi din pwedeng matamaan yung mga hyangmi, yung green na puno mga kabisdak. Pero parang mahirap talaga siya dahil ang nasa isip ni Daddy Insoy, hindi ko daw kayang hilain, mabigat daw kasi yan. Public na area po ito mga kabisdak, pagmamayari ng gobyerno ang lupain na ito at pinapaputol nga ni Captain kasi gagawing garden daw. So ayan, pinamigay niya ang puno. So nag-volunteer na si Daddy Insoy na kami na, na ang magputol para sa amin mapunta yung mga punong kahoy. Ganyan po kahirap ang trabaho ni Daddy Insoy mga kabisdak tuwing winter. Kailangan po niyang maghakot ng maraming kahoy para sa aming fireplace at sa boiler ni Binan. Pero next year hindi na po.
Dahil
Dahil magpapalit na po si Binan ng boiler na mas high-tech, hindi na po siya gagamit ng mga punong kahoy. So yung fireplace na lang namin ang kailangan naming magprepara ng mga panggatong. At nandito na po tayo sa school ni Little Insoy, dito po sa aming barangay, ang Bangsan Elementary School. So ang mga parents dito, grade one to grade six na mga pupils, ang mga parents lahat ay nag-attend. Pito lang po kami mga kabisdak. So ayan, yan po ang kanilang, hindi yan ang principal, yan po ang head ng kanilang faculty. Iba kasi dito sa Korea, iba yung head ng faculty at iba din yung principal. Ito ang listahan ng kanilang mga faculty members, mga teachers and staffs.
인원이 많다 보니까 그러니까 그거를 학교에 도움이 되게끔 썼더라고요, 다들.
근데 그거를 왜 다른 재정에서 추리고 그걸 해주면 학교에서 엄마들하고 학생들하고 같이 어우러.
At ang aking role dyan is tagapakinig ng kanilang mga suggestions and recommendations, tapos magsango-sango. <laughs> And lumabas lang ako saglit para mag-C R, pero nakita ko po si Little Insoy at ang kanyang teacher. Masaya akong pagmasdan sila pa, kasi parang ang close na nila at inalagaan ni teacher. Kanina nagsi, nag-swing man si Little Insoy, si teacher po ang tagatulak. O, di ba? Parang, at makikita mo na masaya ang Little Insoy natin, oh. Parang feel na feel niya, gusto niyang makipaglaro, gusto niya yung environment, gusto niya ang school, at gusto niya si teacher. Yan po ang normal class teacher ni Little Insoy, guys. Pinagsama lang po ang grade one at grade two. Konti lang man ang estudyante dito, so pinagsama ang grade one at grade two lang ang pinagsama. Yan po ang normal na teacher, yung special education teacher ni Little Insoy nasa classroom nila.
Tapos na po ang meeting mga kabisdak at si Daddy Insoy ay supposedly eleven ten tapos ang meeting. Pero ang daming nilang, ang daming pinag-usapan yung mga ajuma na kasama ko mga kabisdak. So ano na, eleven thirty na kami natapos and sabay na lang kami mag-lunch ni Daddy Insoy. Merong buffet restaurant dito sa aming barangay. Tignan natin, first time ko po itong uh, makakain sa buffet restaurant dito sa aming barangay. Napakaliit lang po ng baryo namin, guys. So let's check no kung ano ang meron doon, ano ang kanilang menu sa kanilang buffet. So ayan po ang buffet restaurant. Yan po ang bahay ni Tengpi Upa. Galing po tayo doon. Sa likod ng bundok na yan, yun, dyan ang sentro ng barangay. <laughs> Naka, lagi niyong naririnig nyo na sinasabi ko, ah, nagbabanggit ako sa kay Tengpi Upa, ah, best friend ni Daddy Insoy. Kaklase niya, kababata niya. O, dito sila sa barangay Kumangri yata ito mga kabisdak. Kumangri, ang sa amin is Umiri. Dito sa Korea, ang kanilang mga village nagtatapos sa Ri. Kumangri, um, Umiri, Kumang, bang, ah, basta, yun na yun. <laughs> Ito na ang restaurant. Yan siya, buffet. Hane, ne, sikdang buffet. Ito yata, ito guys.
밥, 밥, 밥 어디로 갔어?
Jacket 똑같네요. <laughs>
그 깜발이야, 깜발.
아, 네. <laughs>
Kasama po namin ang mga kaibigan ni Daddy Insoy, mga kabarangay namin, si Hubog Boy at yung isa na kaibigan, hindi ko malala ang pangalan ni Sir. Ito, masaya po ako, ang saya-saya, ang aliwalas ng aking mukha nung makita ko ang karami-raming kimchi, maraming panchan, maraming side dishes, guys. Ito po ang paborito ko na part sa uh, buffet kasi nga marami akong nakikitang choices. Ah, busog na busog po ang aking mga mata. <laughs> At habang tayo ay namimili ng ating foods dyan, ay nais ko lang mag-shoutout, batiin ko ang ating mga Kabisdak viewers. Thank you so much for always watching. Shout out Magleo family from Santa Maria, Bulacan, Musni family from Pampanga, and hello kay Sir Larry Boy. Hello kay Ma'am Elaine Sante from Ras Al Khaimah, Dubai. O tingnan nyo naman ang aking plato mga kabisdak. Ang puno-puno po ang sa akin. No? Eh, hindi naman masyadong puno pero marami po ang aking kinuhang pagkain. Pero ang mga boys, parang baliktad na. Sila na yata ang naga-diet. Ako ang hataw sa pagkain. <laughs> Kasi nasasarapan po ako mga kabisdak. Masarap naman talaga ang Korean food guys. So hijak-hijak muna tayo para marami tayong makain, no? <laughs> Anyway, shout out sa mga workmates ni Sir Ruel Peteros na sina Jimboy, Bulanoy, Jack Jack, og sa foreman na bossing na si Sir Jongjong. Hello kay Ma'am Rosaline Bernard from Bacoor, Cavite, Ma'am Elma Concon from Cortes, Bohol. At ganito po ang boses ni Ajuma kasi sinipon po ako mga kabisdak at parang uubuhin na.
Nandito na po tayo sa likod ng hagwan ng English Academy. So to summarize yung meeting namin kanina tungkol po sa about sa school, yung mission, vision nila. Tapos yun, tama ako, tama yung hinala ko na para siyang P T A meeting, yung mag-select ng president ng ano, mga parents association. So syempre, <laughs> ako doon ano lang, audience. <laughs> Yung president last year, siya pa rin ang president ngayon. So yun mga kabisdak, ano lang, yung mga plano ng school, yung kanilang mga t- field trips, mga events, anong gagawin, mga ganun. Tapos sinabi dun, din doon yung, uh, sinabi din doon, nanglagpot ang laway, <laughs> sinabi din doon ang budget ng school this, this year at kung saan mapupunta at ano ang gagawin namin sa budget para sa aming mga parents, mga school projects, ganun, mga festival, lahat-lahat, ano guys, one, for one school year, nakaplano na doon ang ano ang gagawin. Tapos yun ang diniscuss. Tapos kung may good idea, better idea ang mga parents, sabihin. Tapos inintroduce ang mga teachers. Ano siya guys, sa Bangsan Elementary School may nine teachers sila. Tapos ang students nila mga kabisdak is eleven lang. <laughs> Walang estudyante sa grade four. eleven students. So sa grade one is three. Si Little Insoy kasama doon. Grade two is apat yata ang grade two. Grade three is seven na yun, no? seven, eight, nine, ten. three ata. Sa grade four wala. Grade five isa. And then sa grade six dalawa. Ganun mga kabisdak. O, tama ba eleven? Basta eleven lahat. Walang estudyante sila sa grade four. Nag-alala. Yan po ang kanilang, kanilang problema ngayon. Dahil kapag wala nang estudyante, hindi ma-close yung school. Gaya ng sa Orinijib, may child care center po sa aming barangay guys. Pero na-close kasi nga wala ng bata. So hinihikayat nila na yung mga bata-bata pa. Ako yung pinakabata doon. Ah, almost sila lahat, mga fifties na mga kabisdak, forty, late forties na, fifties na yung mga nanay. Tapos yung anak nila, no, grade one pa.
Ang tagal-tagal po mag-asawa, ah, ang tagal-tagal nilang manganak. Matagal mag-asawa, matagal manganak. Naputol po ang ating pagachika-chika dahil tumawag si Bossing na magkita daw kami sa library dahil may klase po kami ng aking adult student dito daw sa library. Itutour niya po ako at gagawan daw niya ako ng library card para pwede ako makapanghiram dito ng books. First time ko pa makapasok dito sa library dito sa bayan, guys. Kung hindi dahil sa aking adult student. Salamat, Bossing, kamsahamnida, kahit hindi naman yun nanonood, no. So ito po ang itsura. May cafe din sila sa loob mga kabisdak. Oh, ah. Masarap dito magtambay tuwing summer and winter kasi may libre kang aircon at libre kang heater. Tapos may playground din sila kapag may dala kang bata. O, di ba maganda? Good suggestion po itong si Bossing ba. So ang sabi niya, next time pupunta na, daw, na naman daw kami sa temple, mag-tour around the, around Yanggo daw kami. Tapos syempre magsalita kami ng in English.
Yes.
Etong si boss ko, practice lang ng English language ang gusto niya dahil yung grammar, lahat pinag-aralan niya na po. Yung pag-speaking lang talaga ang kulang sa kanya, guys. Three floors po ang library, public library dito sa aming bayan mga kabisdak. So yun lang, nagasuroy-suroy lang kami. And after that is, uh, pumunta na kami sa Hagwon dahil may klase man tayo sa Hagwon after sa klase natin ni Bossing.
Pagkatapos ng ating klase sa Hagwon is, so ah, dito ko lang kasi magagamit itong gift cash sa mga small business owners. Kagaya nitong sa open market, hindi mo siya magagamit sa like malaking supermarket, sa Hanaro, sa J-Mart, hindi sila tumatanggap nito. Yung mga small business lang ang tumatanggap ng gift cash. Yan po ang ating nabili. Medyo mabigat, guys. Super bigat. Mas nakakasave ka talaga dito sa open market. Mas mura. Wow! <laughs> Bumili tayo ng talong.
Bumili tayo ng talgi, strawberry season, season na po ng strawberry guys, kaya marami ng strawberry sa tindahan. At ito isda. Binigay niya niya lahat kasi malapit na masira. Isda. Talong.
어. 어우, 술이 취했어.
술취.
어. 어. 아, 미친 호박보이. 미친 새끼. 어우.
꽈배기.
어. 다 아파.
술취. <gasps> 왜 그래? What happened to your dila?
아파.
왜 그래?
술 취해서 그렇지. 뭘 왜 그래?
아니, da dila.
술 취하면 그런 거야. 술 취하면 다 아파 그냥.
Ay, ayan na, Daddy Insoy ha. I-check ko lang sa inyo mamaya. Pero ito po ang nabili kong mga isda sa open market. Mangsi yan mga kabisdak, mangsi sa amin sa Bisaya. Papaksiwin ko po yan lahat. So ang istorya ni Daddy Insoy, di ba, nagpananghalian, nagtanghalian man kaming apat, no, si Hubog Boy at yung isa naming kaibigan na lalaki. So after ng after nilang kumain is nag-inuman pala sila at ang tagal-tagal daw nilang natapos dahil itong si si Hubog Boy, dinamayan ni Daddy Insoy si Hubog Boy dahil di ba may Alzheimer man ang nanay ni Hubog Boy. Ano daw, binato siya ng upuan ng kanyang nanay. So stress na stress po si Hubog Boy, nagyaya na mag-inuman.
Yan, anong tawag dyan? Anong tawag dyan? Huh? Anong tawag dyan?
음.
And that's all for today's video, Ezzy. Palahubog. Nahubog yan mga kabisdak.
And and all today's video. 음.
Ingat lahat.
lahat. 음.
Magpaksiw muna ako guys. Thank you for watching. See you on my next video. Ingat lahat.
음.
Sos Ginoo.